Nitong January eleven, Huwebes ng gabi sa taong ito, inatake ng U S at U K ang ilang mga syudad sa Yemen na kontrolado ng mga rebeldeng Houthis bilang ganti sa walang tigil na pang-aatake ng mga Houthis sa mga commercial ships na dumadaan sa Red Sea. At hanggang sa araw na ito ay patuloy ang pang-aatake ng U S, U K at iba pang mga kaalyadong bansa ng U S sa Yemen. Ito na ba ang simula ng malaking kaguluhan sa Middle East at West Asia? Ano kaya magiging sagot ng mga Houthis sa pang-atakeng ito, partikular ang Iran na siyang padrino ng mga Houthis sa Yemen? Ito ang kwento ng pag-atake ng U S at U K sa Yemen na nagresulta sa pagkawasak ng anim na pung mga targets tulad ng command center, ammunition depots, production facilities at air defense radar system at pagkamatay ng limang Houthi rebels at anim na sugatan. Ano kaya ang magiging response ng Iran sa pang-atakeng ito? Susugal na ba ang Iran para sa Yemen? Handa na kaya ang mga Iranians sa isang malawakang digmaan? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Nagsimula ang pag-atake ng U S at U K sa Yemen noong Huwebes ng gabi na suportado ng mga bansang kasama sa Red Sea Coalition tulad ng Australia, Canada, Bahrain at the Netherlands. At mahigit sa anim na pung targets ang inatake ng U S Coalition sa iba't ibang bahagi ng Yemen. Ang labing-anim sa mga targets na ito ay nasa mismong syudad ng Sanaa, ang kapital ng Yemen, tulad ng military airport ng syudad, pati na ang naval base ng mga Houthis ay tinarget din ng U S. Samantala, inatake naman ng Britanya ang bayan ng Bani at A B S Airfield sa bahaging northwest ng Yemen. Naayon pa sa mga Briton na ang lugar na ito daw ang ginagawang launching pad ng mga Houthis sa kanilang mga drone attacks sa Red Sea. Sa kabuuan, umabot sa pitungput dalawa or seventy-two attacks ang isinagawa ng U S at U K sa Yemen. Hanggang sa araw na ito ay patuloy ang pang-aatake ng koalisyon sa Yemen.
Ang pag-atake ng U S coalition ngayon sa Red Sea ay siyang magiging simula na ba ng mas malawakang kaguluhan sa Middle East at West Asia dahil nagsimula ang lahat ng ito nang inatake ng mga Houthis sa mga commercial ships na dumadaan sa Red Sea bilang pagpapakita ng kanilang suporta sa Hamas ng Gaza na patuloy ring pinupulbos ng I D F ng Israel ngayon na numero unong kaalyado ng U S. At sa pagsisimula ng taon, nagkaharap ang mga Houthis at U S troops nang sinubukang i-hijack ng mga Houthis ang flag vessel ng Singapore sa Red Sea na nagresulta sa pag-atake ng U S sa mga Houthis kung saan napalubog ng U S choppers ang tatlong pump boats ng mga Houthis. Ang pangyayaring iyon ay siyang naging simula na ng pag-escalate sa sitwasyon dahil noong January three sa taong ito, nagpatawag ng pagpupulong ang presidente ng U S na si Joe Biden sa National Security Team. At sa araw ding yun, inanunsyo ng U S at ng mga allies nito ang kanilang intensyon at goal para sa Yemen para matigil na ang paggugulo nito sa Red Sea, ang isa sa pinakaimportanteng trade routes sa mundo. Pero hindi ito pinansin ng mga Houthis at patuloy pa rin ito sa pang-aatake ng mga barkong dumadaan sa Red Sea hanggang noong January nine nang magpalipad ng mahigit sa twenty-one missiles at drones sa mga Houthis sa Red Sea na tagumpay namang na-shutdown ng U S coalition. Dahil din sa pang-aataking iyon ng mga Houthis noong January nine ay tuluyan ang ibinigay ni President Biden ng U S ang go signal sa kanyang security team para simulan na ang pag-aatake sa mga Houthis sa Yemen. At matapos ang pang-aatake ng U S coalition noong Huwebes ng gabi ay nagbigay naman kaagad ng statement si President Biden na nagsasabing hinding-hindi daw siya magdadalawang isip na wasakin ang mga Houthis para protektahan ang mga U S citizens, pati na ang free flow ng international trade sa Red Sea. Ito ang warning ng U S sa Yemen. Pero ano naman ang response ng mga Houthis sa mga pang-aataking ito ng U S coalition? Ayon sa leader ng Houthis na hinding-hindi rin daw sila titigil sa pang-aatake sa Red Sea at patuloy daw silang magkikipaglaban kapit bisig ng kanilang mga kapatid na Hamas sa Gaza para puksain daw ang mga Amerikano at mga Hudyo na siyang ang totoo daw nagbibigay ng gulo sa rehiyon, na alam naman ng lahat ng matitinong tao sa mundo na ito ay walang katotohanan dahil hindi naman aatake ang Israel sa Hamas kung hindi ito inunahan ng Hamas. Pati na sa Red Sea ay hindi rin aatake ang U S at koalisyon nito kung hindi inatake ng mga Houthis ang mga commercial ships na dumadaan sa Red Sea, kung saan napakalayo sa realidad ang mga rason ng Hamas at Houthis.
Ayon pa sa leader ng mga Houthis na si Abdul Malik al-Houthi na ang pang-ataking ito daw sa Yemen ay hindi nila palalampasin at aasahan daw ng U S na mas grabe pa ang kanilang paghihigante na hindi lang sa pang-aatake daw ng mga barko sa Red Sea ang kanilang gagawin. Ano kaya ang ibig sabihin ng Houthi leader? Pero isa lang ang sigurado, ito ay isang all-out war na sa pagitan ng mga Houthis na suportado ng Iran at U S coalition kung saan nag-expand na ang battleground sa mismong Yemen. Ang natatanging tanong na lang sa ngayon ay direkta na rin kayang papasok ang Iran sa digmaang ito? Handa na ba ang mga Iranian sa direktang komprontasyon laban sa U S? Samantalang dumistansya naman kagad ang Saudi Arabia sa sitwasyon at nagbigay ng pahayag na dapat idaan ang lahat sa payapang pag-uusap. Kinundina naman ng Russia ang pag-aatake ito ng U S coalition sa Yemen. Iresponsable daw ang ginawang pang-aatake ng U S at U K sa Yemen. Ayon sa foreign minister ng Russia na siyang mas lalong magpapagulo sa rehiyon at sisira sa international trade at freedom of navigation sa Red Sea. Ayon naman sa U K at Australia na ang kanilang pag-atake ay self-defense lamang para protektahan ang lahat ng dumadaan sa Red Sea na ginugulo ng mga Houthis. Habang patuloy na nasusunog ngayon sa iba't ibang parte ang Yemen na sa pag-atake ng U S coalition ay paniguradong tuluyan ng isasarado ang ruta sa Red Sea, kung saan mahigit sa fifteen percent ng kalakal sa mundo ay doon dumadaan, diretso sa Suez Canal sa Egypt, pati na ang twelve percent ng kalakal sa langis at eight percent ng liquefied natural gas kung saan aasahan na natin sa mga susunod na araw ay aakyat pa ang presyo ng langis at krudo, pati na ang lahat ng produktong konektado sa oil. Lahat ng ito ay papalo ang presyo at kung talagang maghihigante ang mga Houthi sa U S at ganoon na rin ang U S ay hindi na talaga mapipigilan ng tuluyang pagsiklab ng digmaan sa Yemen. At patuloy rin nating aasahan ang tuluyang pag-angat ng presyo ng mga produktong langis at krudo. Sa paglawak ng gulo sa Yemen ay paniguradong isasarado na talaga ang ruta ng kalakal sa Red Sea. Ang natatanging tanong na lang ay hanggang saan kaya aabot ang gulong ito dahil unang pumalag sa galaw na ito ng U S ay ang Russia. Sinundan ito ng Turkey na ayon pa sa foreign minister ng mga Turko na talagang gagawing dagat ng dugo ng U S ang lugar sa kanilang ginawa sa Yemen. At ano kaya magiging response ng Iran ang taga-suporta ng mga Houthis sa Yemen? At para sa'yo, tama lang ba ang ginawa ng U S sa mga Houthis kahit pa man nalalawak ang gulong ito sa buong Middle East at West Asia na aapekto sa kalakal sa mundo at presyo ng mga produkto?
Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.